Hi Taurus, ito na po ang inyong reading. Anong payo ang kailangan mong marinig bago pa man matapos ang taong ito, twenty twenty-five? Kuha lang tayo ng ilang guidance, advice, messages para sa inyo. Nasasamahan natin ng hashtag Proud Ako Sa'yo. Taurus, proud ako sa'yo ngayon pa lang. Andito na kasi tayo. Huli na. Huling buwan ng taon, matatapos na ang taon, guys. Andito pa rin tayo. Ang tatag mo. Kinaya, nalagpasan ang mga sitwasyon. Anong kailangan niyong marinig? Kuha muna tayo ng pinaka-advice. Taurus, bago pa man matapos ang taong ito, anong kailangan marinig ng mga Taurus? Bago pa man matapos, energy check po. Para sa mga taong ito, sige, may sumabagsak na. The Judgment, the Messenger. So, may ilan bang messages, information na naumangat? May ilang revelation ba? May awareness, katotohanan, clarity na umangat ngayong taon? Nitong mga nakalipas na buwan ng taon, especially Taurus, na-judge ba kayo <laughs> ngayon? The Judgment card. Hindi. Pero parang meron at merong pinaangat na mensahe ang inyong mga mensahero, the messenger. Meron at merong message ang taong ito para sa inyo. Para saan? Sa higit nyo ikakaliwanag or higit na klaro sa inyong buhay, sa path na ito. Parang I feel dito pa lang sa baraha na ito, kung ano yung pinagdaanan nyo the past months, this year, yan yung naging daan actually. Lalo pa yung hindi mga madadali. Yan yung unti-unti ay nag-iiwan ng liwanag sa inyong buhay. Nagiging klaro yung dinadaanan nyo. Oo, ups and downs, highs and lows. Patungo kayo doon sa mas merong klaro na path or yugto ng buhay, Taurus. Ay tayo, clarify natin to. Taurus, anong payo ang kailangan mong marinig? Bakit ito po ang bumagsak para sa kanila? Message. Energy check, bago pa man matapos ang taong ito, Taurus, anong kailangan marinig ng mga taong ito? Message po. The Lovers. Nine of Cups. Add tayo. Queen of Cups. So, more on relationship din. Or yung connections nyo. Family. Relationship-wise, napakalawak po niyan. Nine and nine. Okay, di natin pipigilan to. Papangatin ko lang itong dalawang bumagsak. Alam ko, napaka-imbalance ni Moonchild.
Taurus, umangat yung mga halaga nyo. Kung sino ang pinapahalagahan nyo. So, ang daming bumagsak. Mukhang kailangan natin i-ano to, isa-isahin. Andito na lahat na ilang isipin or naging isipin nyo this year. Unang-una, when it comes to your the lovers. Sabi ko nga, emotionally, pero both materially and emotionally, yung nakikita ko dito, guys, yung value mo. Patuloy kayong merong kinonsider or umangat na consideration. Messenger. May ilan bang impormasyon ng higit na napaangat dyan? Yung sinasabi ng inyong mga kapareha if you're in a relationship, couples, or sinasabi ng inyong mga puso, patuloy na merong sumubok mula sa ilang pagsubok. Patuloy kayong merong ibinalanse pagdating sa usaping pera. Ginulat ba kayo ng ilang pagkakataon sa relasyon? Andito na lahat, sandali, medyo na-overwhelm si Moonchild, the Magician, guys. Magical pa rin ang buhay. Kahit pa sa mga pagkakataon na parang ang hirap pang hawakan, i-balance, nag-juggling kayo this year. Naging busy, productive pagdating sa relasyon nyo sa pera or personal na kapareha. Love life. Kasi ayaw nyo na merong ma-miss na chance. Kasi klaro sa inyo kung ano yung mga dahilan. Pero parang ang buhay, ginugulat kayo, minsan parang hindi kayo pinapahintulutan na mabigyan ng opportunity, parang patuloy na napapalagpas yung kagandahan or yung love. Feeling nyo parang wala kayong na-achieve or feeling nyo hindi kayo na-value. May ganun ba? Maaring ang ilan ay shinake-shake ng universe ang relasyon ngayon. Sinubo kayo sa ilang pagkakataon. Pamilya po, relasyon, andito na lahat. Just only take what resonates, Taurus. Tayo po ay general reading. Depende ito pa rin kung saan kayo higit na nagbigay diin, okay? Saan nagbigay diin ng inyong mga buhay this year. Pero definitely, sabi ko nga, kung ano man pinagdaanan nyo, may message dyan. Ano yun? Para rin yan sa higit nyong patungo sa, parang pinupush kayo towards your greater potential or pagiging independent nyo. The Queen of Cups, the Emperor, yung tatag na meron kayo. Sinubo kayo ng ilang pagkakataon. Actually, messenger na ang umaangat pagdating sa communication, um, connections na meron kayo, may pag-angat ng mga boses, suporta. So, reversal tayo ha. Ang daming umangat, isang indikasyon na hindi kayo nag-isa. Hindi kayo nag-isa sa laban ng buhay nitong mga nakalipas na buwan. Meron kayong gabay, Taurus.
Hindi man in the form of a person, pero the Lovers, Nine of Cups, guys, family, kayo itong sumuporta. Ganun lang naman yun, reversal. Pero meron kayong gabay, I feel na merong patuloy na liwanag, kaliwanagan dyan sa mga puso nyo. You are being guided po and protected. Naka-align ang mga sitwasyon kasi andito yung values nyo. Hindi pa man kayo minsan pakiramdam nyo, hindi kayo napag- napapahalagahan. May ganun ba? Proud ako sa'yo, Taurus, kasi pinanghawakan nyo yung sitwasyon or nararamdaman ng inyong mga puso. Kahit pa minsan pakiramdam nyo, hindi kayo na-appreciate. Or may pagka-low-key sa feeling ang mga sitwasyon. Proud ako sa'yo kasi higit kayong naging generous sa paraan nyo kung paano nyo hinandle ang relasyon, ang pera, or kung paano kayo nagmahal. Dito pa lang tinapos na tayo, may kasapatan. The Lovers, Nine of Cups. Napunan yung ilang kakulangan. Hindi nyo pa man yan ma-realize po sa inyong mga sarili. Pero may pagkasapat. Okay. Meron mang nagtapos para sa ilan, merong natapos. Pero sabi ko nga, ito yung daan eh. Parte yan ng misyon. May ilang changes man, unexpected for some of you. Kailangan pagdaanan. At yung message dyan ay para rin sa inyong higit na growth. Yes po. Patuloy kayong nakukumpleto. May pagkakumpleto, may pagkasapat. Or ito yung pinaka-advice, ano man ang tinatakbo ng inyong buhay ngayon. Hindi, parang kulang pa rin Moonchild di. Natapos ang taong ito, parang hindi, hindi okay, nagkulang na, or may kulang na. Uh, meron na, merong na-miss na opportunity, na-miss na chance. Pero ulitin ko, yan ay parte ng mission nyo. Parte ng kailangan nyo pagdaanan this year. Basta't alam nyo sa inyong sarili na ibinigay nyo yung buong puso nyo, yung love nyo, ito yung naging kasagutan nyo, puso. Wala kayong dapat ikabahala. Okay? Puso ang nanaig. Kung hindi, wala tayong control, guys, sa kung anong pwedeng emosyon ng ibang tao. Pero kayo mismo, as long as kayo ang messenger, kayo mismo ito marahil, yung nagpaangat ng inyong mga nararamdaman or boses, may sapat na yun, ha? Walang kulang sa inyo. Napahalagahan yon, mahalaga ka. Baka yun yung pinaka-advice lang din na kailangan nyong marinig. O, diba? <laughs> May hugot. At pa nga tayo sa uh, Taurus, ano kailangan nyong marinig? Guidance, eighth house.
So, connected yan sa money, guys. Pera. May ilang transitions ba dyan? Meron ba kayong kinonsider? Yung energy ni Pisces, it's in the twelfth house. Meron bang ilang endings na naganap? Dumadaan kayo sa patuloy na transitions, transformation, Taurus. Mga pagbabago sa buhay. Meron bang nawala, lumisan, the Eight of Cups? Alam ko, diretso yun. Pero puso ang nanaig, naibigay niyo yung best niyo, guys. Kaya lang wala tayong control sa kung anong judgments ang nakalaan. Yung liwanag, nakalaan ng lahat. Sa tamang pagkakataon po. Ginulat ba kayo ng ilang pagkakataon sa relasyon? Um, pera, Taurus? May ilang unexpected ba sa or changes kayong kinaharap dyan? Parang ang hirap hanapin yung tatag for some of you. Well, dumadaan po kayo sa transformasyon, ha? May pagbabago pa po yan. Sabayan nyo lang. Eighth house is connected po to other people's money. So, meron at merong papasok po. I see healing, financial recovery, yes po. Or physically, mentally, emotionally, proud ako sa'yo, Taurus. Kasi ups and downs, highs and lows ng buhay, hindi ka sumuko. Lumaban ka. Andito na nga tayo, final part na ng twenty twenty-five. Pero napanghawakan mo, still naniwala ka pa rin na may kaliwanagan, the judgment. Na merong dahilan, merong me- message yan, yung mga pinagdaanan nyo, ha? Yes po. Nag-grow kayo, nag-heal kayo. Kahit pa sa mga pagkakataon na parang malabo, as long as alam, niyo, alam mo, Taurus, sa sarili mo, na paangat mo yung pagiging empath, yung compassion mo sa mga taong mahal mo, mahalaga sa'yo. Walang kulang sa'yo. Na-appreciate yon, na pahahalagahan po. Nakikita, baka yun yung pinaka-advice din na kailangan marinig. You are being appreciated po, Taurus. Ito yung guidance, advice na marahil kailangan yung marinig. Alam ko may hugot yon bago pa man matapos ang taong ito, twenty twenty-five, Taurus.